Akihabara, ang makulay na sentro ng anime, teknolohiya at pop culture sa Japan. Kilala ito sa masiglang vibe ng mga tindahan ng manga at electronics at mga innovation sa larangan ng gaming at pop culture. Ngunit higit pa sa makukulay na mga ilaw at cosplay, may ilang bahagi ang kulturang ito na humahantong sa mas malalim na diskusyon, lalo na sa tinatawag na JK culture. Ang JK ay pinaiksing tawag sa Joshi Kosei na nangangahulugang high school girls. Sa modernong Japan, naging bahagi ito ng iba't ibang pop culture phenomena mula sa anime at manga hanggang sa mga live performances at events. Pero sa ilang konteksto, tumutukoy ito sa mga youth-themed interaction na nakasentro sa high school girl aesthetics na siyang pinagmumulan ng kontrobersya at public concern. Nagsimula bilang electronics town matapos ang World War II. Unti-unting naging sentro ng otaku culture ang Akihabara noong dekada 80 at dekada 90. Dito nagsimulang tumubo ang mga tindahan ng anime, video games at collectibles. Pagsapit ng 2000s, sumikat ang mga cosplay events, themed cafes at idol performances, lalo na ang mga temang kabataan o high school life na karaniwang parte ng anime genre. Habang tinatangkilik ito ng mga fan, nagdulot din ito ng mga tanong hanggang saan ang hangganan ng fiction at reality at paano natin mapoprotektahan ang mga kabataan habang ginagalang ang sining at kultura. Ang isa sa mga umusbong na serbisyo sa larangan ng Joshi Kosei ay ang tinatawag na JK Walks, kung saan ang mga kabataang babae, kadalasang nakakostume o school-inspired na attire, ay binabayaran upang samahan ang isang customer o kliyente sa maikling paglalakad sa mga pampublikong lugar gaya ng Akihabara. Sa unang tingin, tila inosenteng companionship service lang ito. Ngunit, ayon sa mga otoridad, may mga kaso na kung saan ay nauuwi ito sa hindi ligtas na mga sitwasyon. Kabilang din sa JK industry ang mga tinatawag na JK cafes. Kasama rito ang mga tinatawag na maid cafes kung saan nakakostume bilang maid ang mga babaeng staff habang nagbibigay ng creative cosplay style service sa mga customer. Isa itong bahagi ng fantasy roleplay na nakaugat sa otaku subculture. Bagamat entertainment-based ang mga ito, mahalagang tiyakin na ligtas ang espasyo para sa mga staff at bisita at siguraduhin na walang pananamantala habang nagre-render ng serbisyo ang mga staff.
May ilang lugar naman na nag-aalok ng mga tinatawag na JK workshops. Sa mga JK workshops ay nagtuturo ang mga kabataang babae sa mga customers ng arts and crafts tulad ng origami or paper folding, jewelry making at pagdodrawing. Bagamat mukhang wholesome at educational ang mga serbisyong ito, may mga komentaryong nagsasabi na ginagamit pa rin ang school uniform aesthetic bilang pangunahing pang-akit para makaengganyo ng mga customers. Ang idol culture ay isang malaking bahagi rin ng JK scene at isang malaking industriya sa music industry ng Japan. Dito, ang mga kabataang performer o tinatawag na idol o kaya naman ay idoru sa wikang Hapon ay umaawit at sumasayaw sa mga teatro. Matapos ang mga pagtatanghal ay may nagaganap na mga photo opportunities, handshake events at cheki sessions o tinatawag din na Polaroid photo sessions. Bagamat noong dekada 80 pa lang ay may idol culture na, mas lalong sumikat ito dahil sa grupong AKB48 at iba pang idol groups na may temang Idols You Can Meet. May entertainment aspect man ang mga ito ay may mga pagkakataon na ang kanilang mga tagahanga ay nakakalimot sa kanilang limitasyon na minsan ay nagdudulot ng mga hindi kanais-nais na pangyayari. Ang isa pang uri ng Joshi Kosei business ay ang tinatawag na fortune telling. Gaya ng mga nauna, ang mga high school girls ay nakasuot ng seifuku o uniform habang nakikipag-usap sa kanilang mga kliyente ng kalahating oras at binabasa ang kanilang kapalaran. Ang mga seifuku na suot nila ay karaniwang binago kumpara sa karaniwang uniforme sa paaralan upang ipakita ang kanilang youthful personality na siyang nagiging fascination sa high school girl aesthetics ng kanilang mga customers. At ang panghuli ay ang tinatawag na JK Refure o Reflexology Massage sa mga maliliit na storefronts na tumatagal ng kalahating oras. Ito ay nag-aalok ng relaxing na experience at physical closeness sa mga high school girls. Ang serbisyong binibigay nito ay katulad ng foot and hand reflexology, shoulder massage, at mga serbisyo katulad ng lap pillows at ear cleaning. Sa lahat ng mga Joshi Kosei businesses na nabanggit, mula sa mga compensated dating hanggang sa fortune telling at mga massages at idol shows, may mga bagay na nagkapare-pareho.
Una ay ang fascination ng mga tao sa high school girl aesthetics. Ang pagsusuot ng Seifuku ay ginagamit para pukawin ang kasiyahang makipag-interact sa mga high school girls. Ngunit may mga pagkakataon na nami-misinterpret ng mga tao ang friendly interaction ng mga high school girls sa isang romantic interaction at may mga pagkakataon na humihiling ng higit pa sa nararapat na humahantong kung minsan sa mga hindi kanais-nais na pangyayari. Ang romanticization ng schoolgirl uniform sa Japan ay nagsimula noong dekada 80, lalo na sa idol song na Sailor Fuku o Nugusanay De ng Onyanko Club noong 1985. Mula noon, ang imahe ng schoolgirl ay unti-unting naging bahagi ng mas nakabibighaning representasyon sa media. Pagsapit ng dekada 90, lumaganap ang mga burusera shops, mga tindahang nagbebenta ng mga lumang schoolgirl uniforms na kadalasang iniuugnay sa schoolgirl aesthetics. Ang imahe ng schoolgirl ay mas lalong pinalakas ng anime tulad ng Sailor Moon at ng Western pop culture kagaya ng mga music videos ni Britney Spears. Dahil dito, nagsimula ang otoridad sa Japan na gumawa ng mga batas para protektahan ang mga kabataan. Sa kabila nito, nananatiling makapangyarihan ang Seifuku o schoolgirl uniform bilang simbolo ng pinagsamang imahe ng kabataan at komersyalismo sa kultura ng Japan. Noong 2017, nagpasa ng batas ang Tokyo Metropolitan Government para hadlangan ang mga minor de edad na mapasok sa mga industriyang may kaugnayan sa Joshi Kosei businesses. Kasama rito ang paghihigpit sa edad ng mga kalahok dito at ang regulasyon sa mga physical interactions. Ayon sa ulat ng US State Department at ilang mga local non-government organizations, ang ilang anyo ng Joshi Kosei services ay ginagamit na cover-up o facade para sa mga exploitative practices, kaya't patuloy ang pakikipag-ugnayan ng mga local authorities sa mga advocacy groups upang maipatupad ang child protection laws at education ng mga publiko. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa mundo ng Akihabara at JK culture, mahalagang kilalanin ang dalawang mukha ng ganitong kultura, ang masiglang aspeto ng pop culture at ang mas komplikadong usapin ng representasyon at proteksyon ng kabataan. Sa isang banda, makikita natin ang Japan bilang isang creative at innovative na bansa kung saan pinagyayaman ang otaku culture.
Ngunit sa kabilang banda, nararapat lang na maging mapanuri tayo sa mga aspeto ng pagpasok ng kabataan sa JK businesses, lalo na kung ang kanilang kapakanan ang nakasalalay. Hindi sapat ang simpleng pagkonsumo ng kulturang ito. Dapat natin itong pag-isipan at suriin. Sa huli, ang hamon ay kung paano pa natin mapapangalagaan ang kabataan habang nirerespeto ang creative freedom ng industriya. Ang tanong, paano natin masisiguro na ang kasiyahan at interes ay hindi magiging dahilan ng pananamantala?